Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Update muna sa LPA na nasa loob ng ating area of responsibility. Huling nakita yan sa layong 540 kilometers silangan ho ng Hinatuan, Surigao del Sur. At sa kasalukuyan ng trough nito, nagdudulot na po ng mga pagulan sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Base po sa ating latest analysis, itong low pressure area, mababa po yung chance niya mabuo bilang isang bagyo in the next 24 hours. But beyond that period, hindi natin inaalis ang posibilidad na tumaas pa yung chance nito. At dalawang posibleng senaryo ang nakikita po natin dito sa weather disturbance. Posible po na tumawid ito sa ating landmass, especially o partikular dito sa Kabisayaan at Mindanao bilang isang LPA, at hindi rin naman natin inaalis ang tsansa na mabuo ito bilang bagyo bago pa man ito tumawid ng ating landmass. But either way, inaasahan pa rin po natin na magdudulot ito ng significant rainfall at malakas na mga pagulan sa malaking bahagi ng Visayas, Mindanao at ilang bahagi ng Southern Luzon by weekend. Kaya pinag-aantabay natin ang ating mga kababayan sa magiging update sa ukol nga po dito sa weather disturbance. Samantala yung easterlies patuloy din nagdudulot ng mga pagulan sa Aurora at Quezon at nakakaapekto ito ngayon sa Luzon at Visayas. Samantala, para nga po sa pagtaya ng ating panahon, asahan natin ng maulap na papawirin at mataas ho na tsansa ng mga pagulan sa Aurora at Quezon dahil sa easterlies. Samantala sa Metro Manila at natitirang bahagi naman ng Luzon, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawirin at hindi pa rin natin inaalis ang tsansa ng mga thunderstorms at manakanakang pagulan any time of the day, kung kaya't saan man ang lakad natin sa araw na ito, huwag hong kalimutang magdala ng mga pananggalang sa ulan. Sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura, 17 to 23 po sa Baguio, 24 to 32 sa Laoag, at sa Tuguegarao naman ay 24 to 32 degrees Celsius, sa Tagaytay, 22 to 30 degrees Celsius, habang sa Legazpi ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Eastern Visayas, Caraga Region at Davao Oriental, mataas din ang tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito at maulap ang papawirin dahil nga po sa trough ng LPA na nasa loob ng ating area of responsibility. Sa natitirang bahagi naman ng Visayas at Mindanao, asahan natin ang bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at nariyan din ang mga isolated thunderstorms any time of the day. Sa Tacloban, 25 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Iloilo ay 24 to 31 degrees Celsius. Sa Kalayaan Islands, 26 to 31 degrees Celsius, 25 to 32 sa Puerto Princesa City, at sa Zamboanga ay 24 to 33 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32, at sa Cagayan de at Davao naman, Davao City ay 25 to 32 degrees Celsius.
Wala rin ho tayong gale warning ngayon na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat, banayad hanggang sa katamtaman ang magiging kondisyon at pag-alon ng ating karagatan sa buong kapuluan. At mamaya ay lulubog ang araw sa ganap na alas 6 ng gabi.